Mayroon na naman nagpapakalat ng maling impormasyon. Ayon po sa kanya, Catholic Church founded by Constantine three hundred twenty-five A D. Ayan, bigyan pa natin ng kasagutan ang post na ito ng kapatid nating anti-Katoliko. Malabo pong si Constantine ang founder ng Simbahang Katolika noong three hundred twenty-five A D pa daw. Ito po ay bunga lamang ng kawalang muwang sa history ng taong nagsasabi nito. Wala pa man po ang panahon ni Constantine ay may Katolisismo na. Sa katunayan, meron pong tinatawag na Apostolic Fathers ang simbahan na mas naunang nag-exist kaysa kay Constantine. Sila yung mga tinuruan talaga ng mga apostol at naging saksi sa pagsilang ng simbahan. Sa anong taon? Isa-isahin po natin ang ilan upang makapagbigay naman ng tamang kaalaman sa mga taong nagpapakalat ng maling impormasyon. Una po dito si Saint Clement, ang kauna-unahang church father na nabuhay na noong first century at inilista siya ni Saint Irenaeus bilang kapanahunan ng mga apostol at saksi sa kanilang pangangaral. Kung Bible alone po ang paniniwala ng mga kapatid nating Protestante, si San Clemente po ay nabanggit rin sa Biblia sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Filipos. So hopefully matanggap nila ang katotohanan na ito. At bago po siya mamatay, ay nag-iwan po siya ng isang sulat na kung saan ay nananawagan siya sa mga Kristiyano sa Korinto na panatilihin po ang pagkakaisa at kaayusan. Ang kanyang liham po ay kinopya at malawak na binasa sa unang simbahan at ito po ang pinakaunang Kristiyanong sulat sa labas po ng Bagong Tipan. Pangalawang patunay po dito si Saint Ignatius of Antioch na nabuhay rin po first century. Siya po ang ikatlong obispo ng Antioch at isang estudyante rin po ni Juan Evangelista. At kung matatandaan po natin, si Saint Ignatius po ang nagbigay ng pangalang Catholic. Sa ruta po patungo sa kanyang pagkamartir sa Roma, kung saan siya po inilamon ng mga leon sa Coliseum, sumulat po si Saint Ignatius ng isang serye ng mga liham na mayroon pa rin hanggang sa ngayon. Kaya isa rin po ito sa patunay na nag-i-exist na po ang simbahan bago pa man si Constantine. Pangatlong patunay po, si Saint Polycarp ng Smyrna, na nabuhay rin po early second century. Siya po ay isang obispo ng Smyrna na ngayon po ay tinatawag na Turkey at isang alagad po ni Juan Evangelista na mas kilala sa kanyang kamanghamangang pagkamartir kaysa sa anumang isinulat niya. So ito po ang mga church fathers ng simbahang Katolika na mas naunang nabuhay kaysa po kay Constantine. Ibig sabihin, may Iglesia Katolika na bago pa man lumitaw si Constantine. So ang Simbahang Katolika po ay itinatag ni Jesucristo mismo noong unang siglo. Kaya malinaw po kung ang mga church fathers na ito ay nag-i-exist first century pa lang at ang iglesia na kanilang kinabibilangan ay ang Iglesia Katolika. Ibig sabihin po ang Simbahang Katolika ay tinatag talaga ng ating Panginoong Jesucristo noong unang siglo. At ang mga apostol po ang unang tagapamahala po nito. Kaya ang pagtatatag ng Simbahang Katolika ay naganap noong araw ng Pentecostes na malinaw din po na sinasabi sa kasaysayan at malinaw din po na sinasabi sa Biblia. Kung saan dito po ibinigay ng Espiritu Santo ang mga biyaya at kapangyarihan sa mga apostol upang ipahayag ang ebanghelyo at pamamahala ng simbahan. Well, hindi na rin po nakapagtataka kung bakit nagpapakalat ng maling impormasyon ng mga kapatid nating anti-Katoliko na ito dahil malamang hindi po sila nakatanggap ng banal na espiritu kaya mali-mali po ang mga impormasyon na pinapakalat. At ang sinasabi po nilang Constantine Council, na kilala rin bilang Konseho ng Nicaea, ay isa po mahalagang pagtitipon lamang ng mga obispo noong three hundred twenty-five A D sa ilalim po ng pamamahala ni Emperor Constantine. Ang layunin po ng konseho ay hindi upang itatag ang Iglesia Katolika, kagaya po ng ipinapakalat na impormasyon ng mga anti-Katoliko. Ang layunin po nito ay malutas ang mga isyo ng pananampalataya at pagtatalaga ng mga aral ng Arianismo, na kung saan isang kontrobersyal na doktrina na, na itinataguyod ni Arius. Sa pamamagitan po ng konseho na pinapangunahan po ng mga obispo tulad ni Bishop Athanasius, na ang mga aral ng Arianismo ay hindi naaayon sa tunay na pananampalataya ng Simbahang Katolika. Ang mga obispo ay nagpapahayag ng kanyang pananampalataya sa Trinidad at ipinapahayag ang pagtanggap sa doktrina ng pagka-Diyos ni Jesus. So sa ating modernong panahon, marami din pong mga kagaya ni Arius na nagpapakalat po ng paniniwalang Arianism na kung saan sila po'y hindi naniniwala sa pagka-Diyos ng ating Panginoong Hesukristo. Ngunit hindi pa rin sila makakalusot sa mga Catholic defenders natin. So ibig sabihin, malabo po na sabihin nagsimula lamang ang Iglesia Katolika sa Konseho ng Nicaea noong three hundred twenty-five A D. Ang Konseho po ng Nicaea ay hindi nagtatag ng Simbahang Katolika. Ngunit ito po ay naglalarawan ng isang mahalagang yugto sa kasaysayan ng Simbahang Katolika. Well, kung pinapaniwalaan nila three hundred twenty-five A D na nag-i-exist na ang Iglesia Katolika, ibig sabihin mas malapit na ito sa katotohanan. Ngunit sila lalong lumalayo dahil after fifteenth century lamang sila lumitaw. Kaya napakalabo pong si Emperor Constantine ang palalabasing tagapagtatag ng Iglesia Katolika, kagaya po ng sinasabi ng mga sulpot na sekta. Wala na nga po silang maipakitang referensya, gumagawa pa ng sarili nilang istorya. Ngunit batay po sa referensya at history ay hindi talaga maikakaila ang Iglesia Katolika ang natatanging iglesia na itinatag ng ating Panginoong Hesukristo at kahit kailanman ay hindi madadaig ng kadiliman o kahit pa ang mga sulpot na vlogger na nagpapalaganap ng kasinungalingan. So, ayan po mga ka-curious, sana po ay nakatulong ang video na ito at kung nagustuhan niyo po ito, please like and share. Ibahagi niyo po sa mga kakilala po ninyo, lalong-lalo na po sa mga nagpapakalat ng maling impormasyon upang mabigyan po ng kasagutan ng mga ito. Again, parati po natin sinasabi, maging isang tunay na Katoliko sa salita at sa gawa, at maaari nyo rin po itong ipakita sa pamamagitan po ng pagsuot ng ating Catholic t-shirt na available na para sa inyo. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello po, um, as a choir member, ako po si Linuel Iligo Bagaw. Uh, nangihikayat sa inyo upang suportahan pa natin ang Mister Curious Catholic upang marami po tayong matutunan. Ako po, marami po akong natutunan sa page na yan at naway suportahan po natin lahat, uh, mga ka-curious. Yun lang po.
I am Catholic, I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.